Hindi <laughs> gawa ah, nga na malakas na malakas. Pupupo. <trips> huh? ah! Pupupo ka? Mm -hmm. ball. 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 Ball daw. Asan yung ball? Asan ball? Asan yung ball? Ah, yun sa damit. May ball. Good job. ka malakas. Huwag na, huwag na.

Sigaw malakas. Eh, hina naman. Dam, di didam, dam, dam, didam. Saan makati? Saan makati? a fish. Ah, bix! Bix! Bagana bang bix! Saan makati? Ang manga Min na nalumi Egg Egg Ai mahal nang Dam dam vidam dam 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 bam Dem Mm-hmm. <laughs>